Hello! Ang dami nagre-request nito, no, itong, itong reaction video na to. Ito naman, di ba kahapon yung kay Adventure Ducks yung uh, nireakan ko. Ito naman kay Boss Rino. <laughs> Ito, ito yung video ni Boss Rino. Ah, uh, ito yung tungkol sa Diplomat na naman, ano, yung uh, yung may third eye silang kasama, yung kamukha ni Mike Enriquez. Ito, bago ako mag-start, wait lang, mag-usap muna tayo mga audience. Bago ako mag-start sa reaction video ko. Alam nyo ba yung konsepto ng reaction video? Para maintindihan nyo, alam nyo ba yung ano, uh, meaning ng reaction video or hindi? Kasi napapansin ko dun sa mga dun sa mga nagko-comment sa may umaaway sa akin pag hindi nag-a-agree sa sinasabi ko. Opinion ko kasi ito, men. Parang ganito yan, ano, pag nanonood tayo halimbawa ng movie, comedy yung pinapanood natin. May pangyayari kasi na ikaw, matatawa ka, ako hindi ako natatawa. Kasi para sa akin, halimbawa, yung ginawa ay corny, sa'yo tawang-tawa ka. Or halimbawa, nanood tayo ng drama, no? Pwedeng ako maiyak, ikaw naman, hindi naman, para sa'yo, hindi naman nakakaiyak yung pinanood natin. 'Di ba? Ganun ang konsepto ng reaction video. Ang papanoorin nyo sa akin dito, mga kababayan ko, kung ano yung nararamdaman ko. Kapag ka feeling ko, parang medyo duda ako kung totoo may third eye o ano, akin yun. 'Di ba? Uh, wala kayong magagawa doon. Yun ang opinion ko eh. Kasi may mga nag-away, totoo yan, totoo yan. O di totoo sa inyo, totoo. Sa akin hindi. 'Di ba? Huwag kayong magalit sa akin. Kasi napapansin ko, parang ang sa inyo, ang meaning ng reaction video, kung ano dapat yung nararamdaman nyo lahat, eh yun din dapat ang maramdaman ko. Hindi pwede. Di ba? Kaya nga reaction ko eh. Ako yung magre-react eh. Hindi naman kayo eh. Manonood kayo ng reaction ko. Anyway, ipagpatuloy natin to, no? Tong mukhang maganda. Yung feedback ko kasi do sa unang video na, na napanood ko kay, kay Adventure Ducks. Kasi marami ang uh, nag-request sa akin nun. 'Di ba? Ang na-prove ko dun sa video nila, hindi mo kailangan mameke talaga para maging kaaliw-aliw yung video. 'Di ba? May nagsabi pa nga na ano eh, na parang hindi sila nape-pressure dun sa video or hindi sila nai-stress. 'Di ba? Kasi nakakatawa. 'Di ba? Pag nanood tayo, yung takbuhan nila nakakatawa. Para tayo magkakabarkada na napapanood tas natatawa tayo. 'Di ba? Yan ang maganda dito. Hindi na kailangan ni, nila Boss Rino na mag-hire ng multo. 'Di ba? Magkalabog-kalabog. Hindi na ano yun eh, para panoorin. Kumita na kasi yun eh, yung mga ganon. Itong ginagawa nila, napaka-unique nito. Panoorin na natin to mga men.
Bakit, boy?
Sabi, sabi mo wala, meron. Sabi siya meron eh.
<laughs> Bakit?
Oh.
Ba't nananakbo kayo?
Last part na ito, kadugtong ba ito nung yung kay Adventure Ducks?
Eh, sabi mo nakita, pasugod daw sa kanya, tumakbo ko.
Paano?
Ano, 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 ano?
Pasugod daw sa kanya.
<laughs> Tumakbo ka.
May kumalabog kasi una.
Ayop.
May kumalabog na pintuan.
Oh.
Oh.
May kumalabog na pinto. Sabi ko, binag, sinang, sinara mo yung pinto.
Wala namang pinto eh.
Meron doon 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 sa may yung pag-entrance doon sa may...
O baka, hang, baka hangin lang.
Wala, sarado yun.
Baka hangin lang.
Yung binuksan ko kanina.
Oo nga, sarado.
Hindi.
Ang gusto ko kasi dito sa kanila,
Huwag mo tignan.
Baka
may, may iba't ibang personality kasi sila. Si Dax kasi matapang eh. Ito si, si Boss Rino, uh, ito yung pampakalma ng grupo. Na siya yung nagsasabi na baka hangin lang, baka ano. Si, ano, si Bal yung ano, yung mitya. Kaya sumasabog. Ito si Mike Enriquez kasi, siya yung may, di umano may third eye daw siya, no? Na siya yung nakakita. Pag natakot siya, i-exage kasi nito ni ano, ni Bal. Kaya ang mangyayari, <laughs> madadamay na yung buong grupo.
hangin lang, boy.
Hindi bumukas yun, tapos sumarado.
Ba't to?
Papa.
Oo nga, ba't tumakbo ka? Ikaw unang tumakbo.
Eh, ibig sabi niya, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Siya kasi yung ano, <laughs> siya yung siya yung nagiging dahilan kung bakit kumbaga sa sa 'di ba sa gumagawa kayo ng House of Cards, ng pyramid. Siya yung ano eh, siya yung mawawala eh para mag bumagsak yung <laughs> buong pyramid eh.
Kasi yung, di ba, yung second floor dito, pag gumanon ka,
Te,
<laughs> Hingal na hingal ka, boy. Boy,
tangin.
Check niyo check niyo yung blood pressure niyan, baka mamaya atakihin yan si Bal.
hingal na hingal ka, boy.
Tarantadong to.
Nasaan kayo?
Ha? Nasa sige, andyan pa lang, oh, ayan.
Nasaan kayo nito?
Bigla sabi niya, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
hindi kasi yung, yung second floor dito, di ba, gaganon yung binuksan kong pintuan.
Ah. Ah.
Ang technique niya, wag niyo kasing sakyan. Pag may nakikita itong may third eye, wag niyo sasakyan. Ang napapansin ko kasi sa ginagawa ni, ni Dax yung unang video, napapansin yung ginagawa ni Dax kasi, sasabihin niya, alam niyo, yung alam niyo magkukwento na may, may madre dito na ano, wag niyo ano, hayaan niyo muna kasi ito na, na makakita. Tsaka pag may nakita siya, wag niyo sakyan. Para hindi kayo, ano, abay, kahit sino din naman matatakot naman talaga pagka ganon.
Kasi yung kumalabog, narinig ko talaga.
Oo. Tapos?
Tapos sabi ni Boss Bal, wala yun, wala yun, wala yun.
Sabi ko ka sa kanya, paakyat namin hagdan, umutot ka ba? Kasi, <laughs> ganun. Hindi, hindi, hindi. Kasi ano yun eh.
Tapos, pag ano ko doon sa may kabilang, yung pakabila na,
Kasi ano yun.
Hmm.
nakita ko pasugod talaga yung babaeng nakaitim, manunugod talaga yun.
Manunugod?
Kaya sabi ko, boss, bilisan mo, bilisan mo.
Kayo naman mag-collab, Boss Rino.
Puta, ayoko na. Ayoko na.
Ayun, no? Yung third eye.
Puta.
Boy, wala kayo natirang vlog.
Ha?
Bumalik kayo doon.
Ah, wala, hindi ko kaya, boy. Takbo lang, takbo.
Pare, wag mong takbuhan. <laughs> Ha?
Ayoko na, takbo.
Nanunugod yung ano, lakas na ng ano.
Oh.
Eh, wala kayo nakuha vlog. Sayang, wala pang ilang, ilang minuto yon.
Wala pang three minutes yun.
Ito, seven minutes.
<laughs> Seven minutes.
Uh, buhay pa yan, buhay pa yan.
Seven minutes. Kasama na yun dito. Mabuhay pa.
Sama mo na yan. Uy, saan punta?
Uwi ka na?
<laughs> Hindi ko na kaya, boy. Ayoko na tong hayop na kasamang to.
Ha? Uwi ka na?
Nagkakandaihi ako sa...
O yeah, kita mo na makakanda ihi daw.
Okay na, Boss Rino.
Ba't nanakbo ka?
Ay, puta pa.
Maganda kasama mo si ano.
Ayoko na, boy.
Boy, ang hirap.
Pare, pag, nang, pag nanakbo yan, iwan ako dyan.
Oh.
Puta, parang sila.
Saan kaya sila nagpapaalam? Ba't may access sila?
Pero ikaw ang unang tumakbo.
Puta, sabi niya para pasugod na. Puta, sabihin mo ba yung pasugod na? Para tanga.
Ha?
Parang tanga.
<laughs> Gago. Sabi niya, sabi niya, pasagod na, pasagod na.
Holy shit! Oo.
Tapos tumakbo.
Doon na tayo doon sa, sa loob. Doon tayo, lipat na tayo doon sa loob. Ano ba? Papasok ba sila uli sa loob? Dahil lang nga, saan ba banda yun? Ay, ito, ito, ito.
Hindi mga ano, good.
Okay, try mo. Try mo, try mo lang. Try mo ikaw muna, ha? Ako ay ayoko na.
Wala naman kasi. Wala naman.
Sumasakit ang tuhod ko, boy. Ang sakit.
Apat lang tayo dito eh.
Kasi huwag ka tumakbo.
Yan, da- dapat ganyan ang technique yung nagtatawanan lang kayo. Kasi pag halimbawa papasok to tapos tahimik kayo, syempre magiging wild ang imagination yan, men eh. Kahit sino naman ang ano, dapat yung chill lang. Yung nagbibiruan kayo, ganyan. Pero yung wag yung biruan na manggugulat. Ayaw na ayaw ko talaga yon. Yung halimbawa na, na, nasa ganyang ano, tapos yung gugulatin ako. <laughs> Ayaw ko na ganoon. Talagang mumurahin ko talaga yung gagawa sa akin nun. Yung lalo na pag uh, nandiyan sa lugar, tapos ano, uh, bibir. Okay lang yung takutin mo ko siguro, pero yung gugulatin mo ko, yung uh, gaganunin mo ko, ayaw ko ng ganon. Pag namatay ako na sa kakaganon mo, mumultuhin talaga kita. <laughs>
Sige, duo kayo, boy, para ano lang, kahit konti lang.
Hmm.
Second floor lang.
Mike, Mike. Oh, ano? Mike, ano? Sige. Ayan pa rin?
Lumuluha ng, ng, ng itim na ano.
Na?
Tama. Dapat hindi nyo muna, hindi, hindi nyo sila dapat, hindi nyo sila sasasakyan.
Itim na.
Mata niya.
Luha, tanga.
Itim na luha.
Hindi itim.
Itim na ano?
Ayun o.
Ano nga? Asan?
Wala, hindi ko makita.
Saan dyan?
Ba't ganun?
Anong ba't ganun? Hindi gayaan.
O sige. O diretso na kayo ni Bal.
Ay, hindi pare. Na, luha daw eh. Puta pare, eh, delikado yan.
Kausapin mo, kausapin mo.
Delikado yan.
Nakakatakot na.
Kausapin mo, bro.
Delikado, ayoko.
Nakakatakot na.
Bakit kailan lumuluha?
Hindi, hindi ko kakayanin pare.
Kausapin mo.
Ayoko.
Paano? Wag na tayo, wag na kayo tumuloy kung hindi mo kaya, boy.
Wag na, wag na tumuloy pare pag umiiyak eh. Masasabi mo, umiiyak.
Si Boss Rino naman eh, sumusulsol pa eh.
Wag na pare, tuloy.
Hindi ito sa...
O, sasamahan
Sige, lapitan mo.
Ay, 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 ay.
ano, o, sasamahan daw ni Dax.
Sige, sige, sige.
Yan,
Sama mo, Dax. Sige, hindi ko
Si
sige, samahan ko.
kaya, hindi ko kaya.
Dax, sama mo. Sige, kami, dito kami.
Samahan ko.
Oo. Ayan.
Natakot na ako, gago, boy.
Papanoorin ko lang sila.
Habang tumatagal, natatakot na ako.
O kaya nga. Sige, hindi na, hindi na. Ayoko.
Tama na tayo, Bal.
Sige, diretso.
Dito lang tayo sa Bukana.
Sige, sige, sige. Buka na lang kami.
Punyeta talaga, oh.
Ayoko lumayo.
Ayoko din maiwan dun, eh.
Ayan, ayan, ito kami.
May nakikita daw siya dito.
Kaya nga, eh, anong gagawin ko?
Oo nga eh, kaya nga may nakikita eh.
Eh, kaysa naman, ayoko naman nasa labas.
Oo.
Kung nasa si Dax, nandun ako.
Oo nga, yan ang matapang eh, si Dax eh.
Ayan o.
Oo nga, si veteran ghost hunter yan eh.
Ito, ayan o, ito, ito.
Natin kung mawala doon.
Sige.
Nakita mo ba?
Sige, sige.
Tignan mo to, tignan mo yung
Ayan o.
Sige, sige.
mata niya. Iba talaga yung
Ayan, tingin.
Si Dax kasi, ang problema, si Dax sinasakyan niya kasi eh.
Yung nakita mo ba, mawawala.
Ano nang itim na dito? Alam mo yung mata
Itim na
Uy, gago.
niya?
luha?
Hmm? Ano sabi, ano?
Lumuluha ng itim?
Tignan mo yung mata niya, actual, oh. Parang, ano, yung reflection, may, may ano talaga,
Oo, pa.
Ayun.
may namuho.
You know, yung, yung mga, yung mga ganyan, mga ganyan na kwento, syempre, matatakot na yan, di ba?
Boy, naniniwala naman. Boy, naniniwala ako sa'yo, boy.
Ayan, ayan, ayan.
Ano ba ito? Ano?
Ot, that,
Go! Grabe yung goosebumps, oh, mga
Tumataas yung
to, to be fair naman talaga, takot naman. Ayan, oh, nakita nyo naman talaga na kinikilabutan.
one hundred percent.
balahibo mo, puta.
one hundred percent.
Pati buhok mo.
Ayan o.
<laughs> one hundred percent. <laughs>
Sa taas, oh.
Ano?
Lapitan.
Planchado ngayon tuwid.
Nga?
Lapitan mo, Boss Rino.
Ha?
Nandun daw eh.
Ang dami-dami, ang dami-dami palalapit.
Yung babae.
Ako pa, boy.
Si Boss Bal na lang.
Ah, tarantado ka ba?
Ikaw na, boy.
Ako na nga nang una tumakbo eh.
Andiyan pa rin ba?
Ayun na siya oh.
Asan?
Oo, ayan, saan?
Sabihin mo sa akin pag malapit na, pagpakiramdaman ko din.
Sige, sige.
Oh.
Sige ah. Ay, parang may naano ko. Oo nga. Parang may naano ko, silhouette lang. Silhouette lang ha, boy. Oo.
Uwi na tayo?
Oo.
Saan dito?
Tapang ni Dax, ano?
Sige, sige, saan?
Sige, sige, ayun na. Umaandra siya oh.
Sanay yan eh.
Sige.
Ako, di ko kaya din yan.
Huwag ka lumapit, boss.
<laughs>
Bakit?
Nagagalit oh.
Saan ba siya?
Ayun na, ayun oh.
Nagagalit?
Oh.
Wait, ito ha. Asan, asan ba yung sinasabi niya na ano, nandun ba sa malayo? Paano niya na ano yung, yung detail ng mata? Na parang something. Hindi, siguro pag third eye, siguro malinaw yun, ano, hindi.
Bakit nag-iinit yung flashlight mo? Nag-iinit ba to?
Hindi.
Nag-iinit to?
Ba't nilakasan mo?
No, nag-iinit to.
Huwag kang ano, tignan mo, tignan mo igi dito. Asan ba siya? Kausapin mo. Ikaw kumausap. Kausapin mo.
Oo, sabihin mo, kausapin mo.
Makausap mo yan. Makausap mo yan. Kausapin mo. Nakikita mo, kausapin mo.
Ah, ayoko lumapit eh.
Ako.
Tapang ni Dark.
Mag-explore lang po kami. Pwede padaanin niyo po kami.
Ayun na, dalawa na sila eh, pare oh.
Oh shit.
Dalawa?
Oh, ayun na oh.
Magandang gabi po.
Gagi.
Magandang gabi po.
Ito.
Mag-explore lang po kami.
Tara na, tara na.
Oo.
Oo.
Boy.
Tara.
Saan tayo?
Sige.
Tayo dito, labas na muna tayo, boy.
Labas muna. Papaalam muna kami at pasensya na po.
Pasensya na po.
O, pasensya na po. Iba, iba. Ano? Nasaan, nasaan?
Ayun na, nakatingin siya sa'yo, boss oh.
Next time nga, next time, sa, para ano, para ma-make sure, may E M F meter naman kayo, di ba? Ma-make sure, para ito lang, ito lang naisip ko lang naman. Ang gawin nyo, pag may nakikita to si Mike Enriquez na something na ganun, lagyan nyo ng E M F meter. Pagka pumalo yung E M F meter, mababalidate yung sinasabi ni Mike Enriquez. Di ba? May mga equipment naman kayong ganun, no?
Ba't nakatingin sa akin?
Yung hawak mo, nakatingin siya sa'yo.
Ah, pucha.
Ano nangyari?
May spike ko. Kita niyo?
Hindi ako lumapit eh.
Ayoko.
May umalis yung pare.
Mas pare. Sige.
Ganda nitong ginagawa nyo na to.
Sabi niya, ayan o, sabi niya, bakit daw tayo pabalik-balik dito? Ayan o.
Di ba? Hindi, hindi nyo kailangan magpakaseryoso. Hindi nyo pa kailangan. Unique to. Tong, gusto ko yung ganitong ghost hunting. Kahit yung puro takbuhan kayo. Nandun kasi yung ano eh. Nandun kasi yung entertainment eh. Hindi dahil may nakikita kayo or ano. Basta ganito, di ba?
Hindi.
Hindi kailangan ng mga sound effect, sound effect na yung gumagana katulad din kay Donski. Di ba? At least ito,
Hindi kasi, nananakot kayo, nananakot po kayo, tinatakot niyo po yung may third eye. Pwede po bang padaanin niyo po muna kami saglit?
Tapang ni Darks.
Yeah.
Ano, hindi siya ba?
Sabi niya, ayun o, basta huwag, ano lang sa, huwag lang daw tayo niya kaabutan.
Ay, pucha.
Sabi siya, manunugod siya, manunugod talaga siya eh.
Ay, pucha. Ba, delikado yan, boy.
Consistent kaya sinasabi niya, boy.
Delikado.
Ano, wala na ako.
Wala na.
Sige, saan pupunta to?
Oh, tingnan mo.
nako, tapang ah.
Pero pinupuntahan pa rin niya, boy. Anak ng puta naman talaga, oh.
Oo. Grabe to.
Oh, eh ba't sinusundan mo pa, boy?
Oo.
Sinusundan niya.
Kaya,
Halika na dito, boy.
Sinusundan niya.
kaya nga.
Sinusundan mo eh.
Ano, nasa na?
Sinusundan niya.
Doon pupunta sa taas.
Tara na, boy.
Ah, doon siya eh. Doon, doon siya, na, doon siya nakita kanina eh.
Halika na. Akala, akala ko ba ayaw...
Sa taas eh. Doon sa taas yung sa may ano?
Hoy, rule ha. Just in case na sasama ako sa ganyan, walang gulatan ha. Pag gulatan, uuwi talaga ako. <laughs>
Kaya,
Oo.
Gate?
Sa may stairs.
akala ko ba...
Oo, sa may stairs, sa may gate.
O ano?
Gago, tanga na yan.
Ano?
Paano ko lalabas dito?
Ah.
Bakit?
Ayan o.
Ha?
Ay, puta.
Halika na dito, boy. Halika na dito, boy.
Ano yun?
Gagi, ayan o.
Saan?
Ah, sound effect pala yun.
Dito ka, boy. Diretso ka lang. Ay, lumabas.
Ay, puta. Ay, shit.
Putang ina mo.
Ayan. Holy shit.
Boy, asan ka na?
Shit. Bro! Dito, dito!
Saan?
Dax, asan ka?
In Jesus' name.
Saan? Saan? Saan?
In Jesus' name. Dito ako, dito ako.
Ang galing ano, dalawa yung camera.
Ano nangyari? Ano nangyari?
Good editing.
Asan? Hindi! Dito ako. Humawak ka sa akin.
Ayan o, ayan o.
Halika, boy. Dax, halika, halika.
Asan?
Ano nangyari?
Dito na, dito ka na. Halika na, tumakbo ka na dito.
Dito.
Takbo dito!
Hindi, anong wag?
Ayan.
Asan?
Lagi na lang yan.
Sige, andito? Eto, andito daw eh.
Ano nangyari? Ano nangyari?
Nakikita niya eh.
Halika na, takbo ka na.
May third leg say, bro, wag.
Uy, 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 boy, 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 boy.
Wag.
Ang ingay naman ni Boss Rino. Si Boss Rino yung nagpapaano ng takot eh. <laughs> Calm lang si Dax. Si Boss Rino, ay, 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 gumaganon kasi.
Gagi, nandito na yung pare.
Shit!
Tanga ka yan.
Uy, putya na yan. Ay, gago.
Ano nangyari?
Paano tumakbo?
Putya na yan. Oo, tumalon.
Tumalon?
Tumalon! Ang puta! Saan? Nasaan?
Boy, ano, boy?
Ano nangyari?
Nat, nat, natakot siya ng husto eh, no?
Ano nangyari? Ng corner?
Oo, ayoko na.
Paano tayo? Saan ba kayo magmumukbang dyan?
Puta boy, mahirap.
Hindi na, boy. Hindi na.
Takot na takot talaga siya. Tama. Kung ako dito, pagpahingay nyo na muna yan.
Teka, ano nangyari?
Nang corner siya dun, dun dumaan niya, tapos dito napunta eh.
Lumipat?
Oo.
Anak ng pitong kalbo. Oh. Oh.
Sabi niya sa akin nung nakatayo siya dun, matigas talaga ulo.
Oh. Oh, ano? Matigas ng ulo natin?
Oo, ano.
Ay, pucha. Pare, tigil natin to pag ganyan.
Oo naman, syempre.
Delikado.
Paano gagawin natin dito?
Ay, di wala na. Hindi na tayo makakapag ano. Ay, ako mga ano, tropa.
Sayang naman. Yung pa naman,
Parang hanggang dito na lang kami.
Mahirap.
Binibigyan
sayang naman, di ba? Yun, yun pa naman ang highlight nung ano nyo, yung mukbang. <laughs> Unique yun eh. Kakainis naman, hindi nyo na ba itutuloy yun?
niya ako, hinihinga niya ako ng dahilan kung bakit niya natin ito binabalik-balikan. Wala, lalapitan na talaga ako, no choice ako eh.
Takot na takot talaga siya, boy.
Hindi, inawakan na nga kita eh.
Hindi.
Ah.
Di, nakakatakot yung nangyari.
Oo.
Nakakatakot yun. Eh, paano kaya second floor nangyari yun?
Oo.
Oo.
Ito tatalon.
Oo, tatalon yan.
Sa gilid, tatakbo ko pa ikot dun, nandun naman yung pare. Anong gagawin ko dun?
Pucha. Ay.
Kaya no choice talaga, lalapit, lap, lalapit yung ano eh, yung babae.
Oo nga.
Pero sa akin, ano ha, magiging skeptic ako ha. Hindi kayo, kung naniniwala naman kayo may third eye si, si Kuya Mike Enriquez. Wala naman ako magagawa doon eh. Pero sa akin kasi, parang ang nag-i-induce doon yung fear eh, yung takot. Diba? Ako mismo naranasan ko din naman yung pag sobrang takot mo, ang daming imagination na pumapasok sa utak mo. Diba? Hindi, para sa akin lang naman yun. Kung totoo naman na may third eye siya, wala naman ako magagawa din.
Ano?
Oh, yun na siya oh.
Saan?
Ito oh.
Ayan?
No.
Saan dyan?
Nakatingin na dito.
Ako po, pasensya na po.
Tamo, ang, ang, tamo, ang, ang nangyari, ang nangyari, di ba sa first floor siya hinabol, pero tinuturo niya na yung flashlight sa second floor. Objective naman yung observations ko, di ba? Di, sana kung ano yun, sana sa first floor mo nakikita. Kasi doon ka hinabol ka mo eh. Or doon ka kinorner eh. Bakit itututok mo? Ah, nag-teleport siguro sa taas, ano? Yung multo.
Boy, sorry po.
Pasensya, pasensya na po.
Pasensya ka na.
Hindi na po kami...
Pero second second floor nga na ano.
Hindi na kami babalik dito.
Floor lang po kami.
Ayun oh.
Pasensya na.
Pasensya na. Ah.
Ibig sabihin, simula nung unang punta natin dito, andito talaga yun. Hindi lang natin nakikita.
Oo.
Pero
Oo.
Ayun oh.
nararamdaman natin.
Oo. Asan?
Sabi niya, ayun na, may sinasabi siya oh.
Ano sabi?
Sabi. Ano sabi?
Ako hindi ko na nakikita eh.
Dali, nag-add pa, nag-add, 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 nag-add.
Tinatanong niya kung sino daw ako. Tapos bakit ko daw sila nakikita.
Pakilala ka.
Ayun,
Yun lang.
O, pakilala ka. Doon, pakilala ka.
pakilala ka. Pakilala ka.
Kausapin mo kasi na maayos.
Kausapin mo siya.
Ikaw,
Pumunta na ba si Mike Enriquez dyan?
kasi nung nag-explore naman kami dyan, naramdaman ko rin naman siya. Pati ikaw, di ba?
Oo.
Oo, naramdaman namin.
Nagparamdam din sa'yo. Talagang wini-welcome naman tayo dito. Ikaw kasi, nakikita mo lang kasi may third eye ka eh.
Ah, sabi niya, alam niya nakikita ko sila at nakikita ko rin, nakikita nila ako.
Oo nga, kaya nga.
Ayan na, oh.
Ayan pa rin siya?
Hmm, nandiyan nakatanaw sa atin.
Pucha.
Sabi mo, uwi na tayo.
Pasensya na po.
Pasensya na po.
Uh.
Nawala na yung luha niya, oh.
Okay, salamat po.
Ay, salamat po, salamat.
Paano nalalaman na may luha?
Pero kulay itim talaga yung suot niya, oh. Ba't ganun?
Sige na po. Sige na po.
Ayan.
Pasensya na po. Nagkatabi-tabi po ikaw, nagkatabi-tabi po ako eh.
Oo, tabi-tabi po ako eh.
Diba?
Paano gagawin natin dun?
Nagkatabi-tabi po tayo eh.
O,
Ay, wala na.
Hindi, ayun naman siya, oh.
pasensya na po.
Mukhang, oh.
Ayan pa rin siya?
Pag makatingin lang naman sa atin, eh.
Sige.
Ay, naku po.
Mukhang mahinahon naman yung ano niya, wala na yung luha na itim
Sige
Wala na.
niya.
Oh, sorry
po.
Buti naman wala na yung luha.
po. Oh, hindi na po mauulit.
Salamat po.
Yung ganong kalayo, makikita mo yung luha. Sabagay, third eye, eh, no? Hindi naman common na matay yung ano. Pero, I don't know.
Hindi na po mauulit.
Po. Okay po.
Pasensya na po.
Bye-bye.
Paano?
Papaalam na po kami.
Paalam ka na.
Papasukin natin ulit, oh.
Hindi na, hindi
Hindi na.
Di na, pare.
na.
Ako, papasukin ko ito mag-isa.
Hindi na.
Papasukin mo mag-isa.
Naks.
Kausapin mo ah.
O yan, sige, kausapin mo ha.
Papasukin mo sa?
Oo, pasukin.
Kausapin mo ah.
Mag-sorry ka, ha?
Sorry ka dun.
Papaalam ako dun.
Hmm.
O, paalam ka, paalam ka.
Tapos,
Naka, ano na, naka, siguro naka, parang nasasanay na siya doon sa loob, no?
Na kaya.
papayagan, magmumukbang kayo.
Tapang mo, boy.
Hindi na.
Hindi na.
Ay,
Sige, try natin yun.
Hindi, ikaw na mag-isa.
paano
Papaalam tayo.
Sabi mo
magmumukbang?
Paalam
Eh, wala.
sasabihin mo.
ka muna.
Oh, sayang! Mukbang kayo! Anak ng patola naman. Yun nga yung highlight ng ano eh.
Alam mo ba kung gaano kakatakot kanina?
Oo.
Paano, ta paano tayo magmumukbang?
Papaalam ako ah.
Oo.
Kakausapin ko siya doon sa taas.
Ayan, sige, sige.
Pinapupunta niya ako doon kung saan na siya nandun.
Oo,
O, sige.
May daan ba dyan?
mag-alay ka.
O, may daan dyan yung pinto doon sa ano.
Pare, huwag kang tatalon, ha?
Yung pinto doon.
Samahan nyo sana, samahan nyo.
Yung hagdan, akyat doon, dito yan.
Second floor yan.
Boy, huwag kang tatalon, ha?
Pang-apat na pin... Ayun, oh, pang-apat lang, oh.
Doon.
Oo, pang-apat lang, ayan, oh.
Hindi, sabi niya, pupunta siya doon sa may gate, tinuturo niya yung gate.
Oh.
Saan gate?
Yung gate doon.
Ay, yung pintuan doon.
Oh, yung pintuan doon.
Tinuturo niya, nakaganon siya oh.
Oo. Oo.
So, ibig sabihin, doon kami mag...
Puch. Mag-meet.
<coughs> Oo, doon kami kita.
Oh, doon kayo mag-meet up. Oo.
Sige.
May kakamit ka na.
Magpapaalam ako ah.
Sige, paalam ka.
Magmumukbang kayo.
Tayo.
Kung hindi kakayanin, pare, mahirap eh.
Sige, tara. Hindi, papaalam na.
Sige, paalam ka.
Papaalam natin.
Sige, ingat ka.
Hindi kasama, boss?
Ha? Hindi na.
Hindi na, ikaw lang.
<laughs> Di ka kasama mo.
Second floor yan.
Second floor, ha? Huwag ka lulundag.
Huwag lumundag ka dyan, malayo yung ano dito.
Oo.
Sana samahan nyo na lang.
Ingat ka.
Samahan natin doon, boy. Doon.
Oo, samahan nyo, samahan nyo para at least kahit paano.
Hindi, para dito makikita natin siya. Pero huwag ka tatalon dito ha. Papanikin kita doon pag ano.
Sige.
Sabihin mo lang pag ano, papanikin kita doon.
Sige, hindi nga mga...
Boy, boy, ingat.
Doon, dapat may isang kasama.
Oo, ito tayo sa amin susunod.
Oo, huwag na.
Kakausapin ko ng mahinahon.
Huh. Ay, grabe, pre.
Grabe, nakatakot. Nakatakot siya sa...
Grabe.
May isa dapat kasama.
Iba yung panic niya talaga. May nakikita siya sa likod natin kanina, oh.
Oo, iba. Oo, tangina. Pare, yung kanina yung takbo niya.
Kasi hinawakan ko na siya. Nagtaranta siya. Hindi lang yung ano, harap likod eh.
Oo.
Hindi, kasi anong nangyari kasi doon, si Boss Rino <laughs> kasi naman, nakaka-add ng, ano tama, ibalikan natin yan, nineteen forty-five. Kailan ba yung, ah, uh, nag, tamo yung, yung banat ni Boss Rino dito, tamo.
Tama ha? Wait lang.
Umawa ka sa akin.
Halika, boy. Dax, halika, halika.
Asan?
Ano nangyari?
Dito na, dito ka na, halika na.
Dito!
Tumakbo ka na dito.
Takbo dito!
Hindi, ano ba? Asan? Sige, andito? Eto, andito daw eh.
Ano nangyari? Ano nangyari?
Nakikita niya eh.
Halika na, takbo ka na.
May third leg Bro, wag.
Uy, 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 boy, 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 halika.
Wag. Hindi.
Yan na yung, uy, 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 wag, <laughs> siyempre mata, nakakataranta yun.
Shit! Uy, putya na yan. Ay, gago.
<laughs> Yun, tumalon siya ng gano'n, no? Delikado yun, yung gano'n. Well, pagpatuloy natin tong...
Harap likod eh.
Kita ko eh.
Oo, grabe.
Yung itsura niya eh.
Gago, nakita mo ba yung ano, pagtalon, yung ganun-ganon siya?
Oo. Oo, aligaga nga siya. Nahatak niya yung ano, di ba?
Oo,
Yung,
Yung, yung,
hinahatak niya yung ano, boy.
oo, yung harang.
yung fence, yung fence doon, oo.
Oo, yung fence. Tsaka una dito sa masusunod.
Ayoko na.
Oo.
Gago.
Ay, nako.
Ayoko na nga eh.
Oo. O, ayan. Ito na lang po.
Ayoko na.
Pasensya na at magsas... Ano. Salamat! Nakatakot.
Hindi, hindi sila natuloy, mukbang.
Kaya natin sila natakot ako. Basta.
Okay naman na.
Ha?
Okay na.
Okay na.
Oo. Gusto nung babae, nung babae, tulungan ko yung pari doon kung saan niya nakalagay yung ulo niya.
Hmm.
Hmm? Saan ko hanapin yun? Payag naman sila doon pumasok tayo eh. Payag na siya.
Pag na siya. O, tara.
Hmm.
Mukbang!
Ano?
Ha? Payag na nga siya. Eh puta, hindi na payag ng dibdib ko eh.
<laughs> Payag na nga siya. Pero hindi na payag ng dibdib ko eh. <laughs> Diba? Nakaka-entertain naman talaga. Pero mo, tama mga kababayan ko, may, may nakita ba tayo doon? Wala naman tayo nakita, no? Pero nakakaaliw panoorin, di ba? Nasa ano rin, nasa chemistry din kasi ng, ng mga nagva-vlog at the same time, uh, nakaka-entertain talaga. It, ito, totoo naman yung, hindi, siguro, to, mukhang totoo naman yung nangyayari, pero uh, yung entertainment value ng ginagawa nila, hindi matatawaran. Hindi nila kailangan gumawa ng script. 'Di ba? Sana maging, ano to, maging, kasi minsan pag seryoso ang ghost hunting, nakakaantok eh. Magigising ka na lang pag may nakikita na talagang evidence. Pero pag mga ganito kasi, uh, ano ka, feel na feel mong manood talaga. Kasi inaabangan mo baka may nakakatawang mangyayari, di ba, mga men? Anyway, sana natuloy yung ano, yung mukbang. Matutuloy ba yon? Kasi nakalagay dito ano eh, uh, last part na eh. Sayang. Sayang naman. Anyway, mga kababayan ko, yan lang po muna. Maraming salamat. Bye-bye.
Gumising ka. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot, pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas.
Pilipinas, sa ating bayang Pilipinas.